Yun, good morning mga travel ulit. Good morning. Di tayo magsasawa sa kakabati ng good morning sa lahat ng mga nandito kay Diwata Pares. Good morning sa inyo, sa lahat na papunta pa lang. Ayan o. Ito mga travel, bumili lang tayo tapos check out natin. Uwi na tayo mga travel. Morning sir. Oh, vlogger oh, nandito lagi. Yun oh. Kunti lang nakapila. Yan, may mga rider nandito din oh. Yun. Yun, let's go mga travel. Kakainin na natin yung binili nating chicken. Nananabik na akong maubos ko yung chicken ni Ma'am Diwata. Iba yung kakain tayo ng nakakamay. Dito kasi pag kumain naman parang nahihiya pa ako eh. Yan. May mga tindahan din dito mga travel sa gilid. May ano dun ah. T M O mga travel ah. <laughs> Nagbabantay ah. <laughs> Dapat sa highway ka sir. Highway. Ito no. Dito sa mga papasok. Ano, parking. Nako. Ano kaya binabantayan nun? Stoplight tayo mga travel. Ikot na lang tayo sa gilid dito. Kabila. May wrecker na rin. Ano, may wrecker na rin nakabantay. Iikot lang yan. Tapos siyempre maghahanap ng ano yan. Si Kuyang wrecker. Ito mga travel, kung pagpalabas naman din kayo, diretso-diretso lang. Unang isla, stoplight, tapos overpass. Liliko kayo ngayon sa ano, maliit na kanto. <laughs> Ito yung Sin City. Yun. Kayo ngayon dito, ingat lang kasi may mga ano din yan, no? May mga nagbabantay din dyan. Yun. Mga tambay din tayo dyan, no? Nagtatambay. Uy! Minging! Tabi! Ala ka. Diretso na tayo, hindi tayo nag ano, may pusa na maliit.
Pa. Ay, naku, timing. Hindi ko nakuha. May kasunod kasi oh. Baka pagalitan tayo, kukunin ko sana. Nakita lang natin, alanganin mga travel. Shout out sa lahat na kumakain ngayon dyan kay Diwata. Sabi nga, lagi na ako kumakain dun. Baka sabi ni ano, magiging kamukha ko na daw si Diwata. Kamukha ko na nga daw eh. Sabi ni Unilever, Unilever nga aking kaking ko yan. Shout out sa lahat na mga dicer dyan sa ano, sa Pure Gold Malate, Pure Gold Paranaque, Pure Gold Moonwalk. Yan, shout out sa lahat dyan. Lahat na nagtatrabaho sa Pure Gold, shout out. Ala ka, Dominar. Mahirap natin laruin yun. four hundred c c yun eh mga travel. Dominar. Pero kaya natin yun. Baka mahuli lang tayo, wala tayong pambayad. Ayan o, oh, seventy-three na yung takbo natin. Kasi walang ano, walang mga baril boys doon. Hala ka, mga travel traffic ah. Aroy, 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 aroy. Bilad sa init tayo nito. Traffic mga travel, traffic. Overpass, patungong uh, Baclaran. Baclaran Simbahan. Cavitex to eh. Ayun tayo. Bakit kaya traffic? Bakit? Ano na naman kayang mayroon? Eh tapos na to gawin eh. Ay baka yung sa baba mga travel. Titingnan natin kung ano yung sanghi nitong traffic na to. Lalim no sanghi. Ang haba. Ang haba mga travel ng traffic hanggang sa ano, baba. Doon siguro to sa ano, U-turn ng para S M O A.
Ay sus, Ginoo. Move it natin mga travel, may disgrasya. Move it, saka yung motor na ano. Woo! Kaya pala traffic mga travel, mayroon tayong rider na move it yung ano niya, long sleeve. Ano, pinapayungan mga travel, di makatayo. Ay nako. Ingat sa lahat ng mga rider, hindi lahat na kasi na panahon, halimbawa makakatingin, makakatingin tayo. Lahat ng panahon makaka-overtake tayo, katulad nun, ang luwag nun ah, bakit mayroon pang ano? Ay nako, Coastal Road, traffic dahil mayroong mayroong na bangga na move it mga traffic. Hindi natin alam kung anong dahilan nun. Basta nandun, nakita lang natin di makatayo. Ingat, ingat. Double ingat tayo. Kasi ang init pa. Tapos magaganyan pa. Ay, nako. Okay. Pabilis kayo dyan. May baril boys dyan. Yari talaga pera naman ninyo. Oh, baril boys mga travel, nakatutok. Yan o. Oh, dami-dami na rin na nahuli mga travel. Oh. Kita nyo po yan, oh. Yun, oh. Yun. O, diba? Oh. Oh, diba? Araw-araw yan, kaya huwag kumpiyansa sa buhay. Ay, nako. Huli. Coastal Road, liliko tayo ng Pasay, tapos kabila na ng sa kabila mga travel, papatungong Parañaque. Oh, bilis si Kuya eh. Op, ya. Bilis si Kuya, oh, yung mga nakabike, oh, nakabike ko, ang bilis niya, oh, oh. forty-four yung takbo natin, di pa tayo nakahabol sa kanya. Ano, ito, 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 ito.
fifty-two. Oh, bilis talaga ng bike na to. Ang liit ng gulong. Yun mga ka-travel, dito na tayo sa Santo Niño, Parañaque. Galing tayo ng Quirino. Tapos du- dumaan tayo kay Diwata Pares sa G S I S, may Pasay. Tapos dito, uwi na natin. Nag-take out lang tayo kasi ano, dito tayo kakain para magla-live tayo mga ka-travel mamaya. Papakita natin kung gaano kalaki yung mga yung manok niya na binibenta. At saka kung paano tayo mabusog. Yan, papakita natin yan mga travel lahat. Mga umaano sa kanya, bumabatikos na pangit daw lasa, hindi yan totoo. Papatunayan natin yan mamaya. Yun, oh. Yeah. Wala na naman tayong parking. Maabala tayo nito mamaya pagka may ano na naman, may wrecker. Ayan mga ka-travel, yung parkingan ko dito sa gilid lang talaga ng kalsada. Okay, please like and share na lang mga ka-travel. Yan, dito na tayo. Kakain tayo mamaya. Thank you, thank you, thank you.